Good morning, good morning mga kaboyboy. Ayan, welcome back to my YouTube channel. Ayan, maraming maraming salamat sa ating Panginoon sa buhay at lakas na binibigay niya po sa atin para magamit din natin sa paglingkod sa Kanya at sa ating paghahanap buhay. So ayan, isang mapagpalang morning morning na naman mga kaboyboy, ano? So shout out pala sa inyo lahat, Luzon, Visayas at sa Mindanao, sa mampung sulok ng mundo hanggang sa nakakarating ang aking mga video. Shout out po sa inyong lahat. So isang mapagpalang araw na naman, Luzon, Visayas at sa Mindanao. Yan po, shout out, shout out. Yan sa mga OFW sa iba't ibang bansa. Shout out po sa inyong lahat. Isang mapagpalang araw sa inyo. At sana ingatan kayo ng ating Panginoon dyan sa mga kinaroroonan nyo. At ingatan kayo sa mga bawat pagtrabaho ninyo dyan sa iba't ibang bansa. Ayan. Shout out din po pala sa mga seaman natin dito sa mga malalaking barko at sa malaliit na barko. Yan, shout out sa lahat ng mga seaman. Yan, shout out sa inyo. Ingat-ingat sa mga pagtrabaho. Ayan. At tayo ngayon ay ating pamalakaya ay magatulingan muna tayo mga kaboyboy kasi umaga pa. Morning pa. So siguro mamaya abang-abang na lang kayo sa sunod nating mga adventure pagtapos natin mag-adventure dito sa Tulingan. So ipapakita ko nga pala sa inyo mga kaboyboy ang ating pamain. Siyempre ito yung ating mga pamain, no? Hindi ang jacket, hindi rin yung silupin, yung nakasulod sa silupin. So ito mamaya mga kaboyboy, bali dudugsungan ko pa ito mamaya ng isang box pa. So mamaya na natin dudugsungan. Ito nga pala yung pamain na yan, kulay green. Ayan, wis-wis kung tawagin namin. Tapos yung ating kawil ay King Eagle na 569. At yung gamit naman natin na tamsi 0.50 mm, yan, na Seahorse. At saka yung ating daway ay number 040 3mm na seahorse din. So, bali dalawang box to mga Ka-boyboy. At itong pamain naman nito, misis ko nagawa ng pamain na to. Tapos, ano, at mamaya ay baga alpas tayo sa payaw. So, A, E, I, O, O. Hihilahin ko na lang, no? Hihilahin ko na. Para ay yeah, maglapit na tayo sa payaw. Tatanggalin na natin. Nakuratan sila. Ay, kurat-kurat. Sige, siguro mo kape mga langgama mo ay. Kurat-kurat man mo sa kanakin. At so yun mga Ka-boyboy, no? Ayan ang silangan. Maliwanag na maliwanag pa sa sabaw ng pusit. So ito muna una nating area. Kasi isusumpay natin, idudugsong natin siya sa ating idudugsong natin.
Ya nga ba?
Yan, isang batak natin. Halos mapuno yung isang balde.
Many hours later.
So, ayan mga kaboyboy, nandito na tayo sa ano? Dito na tayo sa tabi. So, hindi na tayo nakapag-outro sa laot, no? Kay nagmamadali si Kaboyboy, kay wala nang yelo at isda.
Pila kinisan? Ah, grabe kaon. Pagkilang tulingan na nun. Sa na?
Ambat lang saan?
Ay, doon din ako naka ano yung pauwi ako, doon ako nakalabay, yung mga bilangan to, di ba ganito kalalaki yun? Oo. Yung ganito kalalaki ba? Okay, paano yung ano, ato ko magsalok.
Yan si Tongs TV.
Panyera to, ilagay mo muna dito. Ay, pagluwag ya ha.
<laughs>
Oy, bahala ka dyan. Ay, mahulog na nga. Dagko ra ba, oy? Ako'y dagko.
Gani oh, na may mga sugbahon ba? Hindi na magsumpong aking ano diha. Sige, abot lang. Namiya naman gid oh, sugbahon.
Kada po, oh.
Oh, naa pa.
Di ba ito, no? Ay, kapakol ba ya? Ay, lupin?
Blutin.
Ay, mga daming lupin. Pag ano, eh. Baka sana ang init.
Wait man niya at pagsudan po nila.
Ito, dalhin niyo sa
Bawal sa kanyang tulingan.
Hindi ka rin magkain tulingan, boy?
Ah, bawal sa kanya.
Ano doon sa amin? Unti lang ako hingian po niya. Tagsa lang na ba sa kuan eh? Nani lang sa balay na ba tayo nakatagpo nga lagpad no, mag na.
Dila, pa rin.
Pareha lang din. Ito na ang isda natin ngayon.
Balde, balde ka boy?
Kurang pa.
Sabi mo kay mama mo, puro tulingan ka mo tong nandito. Tatlong panyera.
Boy boy, 175. Let's go na tayo. So, yan mga kaboy-boy, magandang magandang hapon po. Ngayon lang po dumating yung ating shout out ikaw. Hello. Hello. Matamla yung aming baby kasi nagasuka. So, bali yung tulingan, nagtaas na yung bilog, 60 ang kilo. 141 kilos po yung ating bilog. Tapos times 60 po, 8,460. Tapos yung ating bluefin naman na 2.3 ay times 120, 276. Ang lapad naman po ay 24 kilos times 45 din po ang kilo, kaya 1,080. Yung ating gulyasan na 8 kilo times 80, 640. Ayan po lahat ng pinagbintahan. 10,456. Ayan. So, ayan mga kaboyboy, no? Maraming maraming salamat po sa biyaya na ating natanggap mula sa taas. Mula din, galing sa dagat, mula sa taas. So, ayan. Hello. Tulo na laway. So, mga kaboyboy, shout out sa inyo lahat. At ako'y babalik na naman ngayon. Aalis ako ngayong hapon. So, pakati kasi mga kaboyboy, kaya lalabas na ako kay baka makatihan tayo. So, hanggang dito lang mga kaboyboy. Yan. Salamat, salamat po sa Diyos. Hanggang dito na lang po.